Milyong-milyong halaga naman ng mga smuggled na sigarilyo at high-grade marijuana naharang ng mga otoridad. Si Bien Manalo sa detalye.
Aabot sa mahigit five thousand six hundred master cases at higit isang libong rims o katumbas ng mahigit three hundred twenty million pesos na halaga ng smuggled cigarettes ang sinira ng Bureau of Customs Port of Zamboanga sa inuupahan nitong warehouse sa Barangay Tetuan, Zamboanga City. Nasabat ang smuggled cigarettes sa magkakahiwalay na Maritime Patrol Operations at Customs Checkpoints sa Zamboanga Peninsula, Basilan, Sulu at Tawi-Tawi. Naharang naman sa joint operation ng Bureau of Customs Port of Davao at Naval Forces Eastern Mindanao ang mga kontrabando sa Sultan Kudarat, South Cotabato. Nasa mahigit apat na raang master cases na naglalaman ng halos twenty-three thousand reams o katumbas ng mahigit seventeen million pesos na halaga ng assorted brands ng sigarilyo ang nakumpiska ng mga otoridad na isinakay sa motorized bangka. Nasa kote ng Bureau of Customs Clark ang halos limandaang gramo ng umano'y high-grade marijuana o kush na may estimated value na mahigit eight hundred two million pesos. Sa investigasyon ng mga otoridad, nakatago ang mga kontrabando sa loob ng isang parsel na idineklara bilang replacement filter na nagmula sa California, U S A. Sumailalim sa x-ray scanning at canine sniffing ang mga kontrabando bago ito nadiskubre ng mga otoridad. Na-turn over na sa P D E A Chemical Laboratory ang mga nasamsam na droga para isailalim sa pagsusuri. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.